Hi guys, good morning. Magang-magang mukha ni mata ni Tonto. <laughs> Bali, pupunta kami sa tindahan, bibili ng gatas. Ano? Hin anong tawag doon? Yung yung gatas na parang evap. Hindi siya yung fresh milk na fresh. Yung nakalagay siya sa plastic. Yung parang nakalagay sana sa karton, ganun. Yung na-process na yun. Processed milk. Yun yung bibilhin natin sa tindahan kasi walang time si Asis na bumili at may pasahero siya. Paalis siya ngayon. fifty daw. fifty daw yung isang plastic. Dito kina Uncle. So, pupunta tayo. Oh, be careful, ha? Yes, because there's a truck. Yeah. Siyempre, sama-sama ang maliit. Di natin to pwedeng iwanan. Kailangan nakasama palagi. At ang kuya. Happy Monday pala sa ating lahat. Bukas pupunta kami sa school. Para sa... Oy! Lucy! Lucy! Tama yung sabi nila. Kahit pinapakain mo yung aso o nakakano siya. Kapag ganyan, nako. Ngr daw, grr. Lucy, ha? Sige. Uh, go! There! To uncle. No! We will buy to uncle. Yes. Dude. You tell dude. Ito yung milk na sinasabi ko guys. Oh. Processed milk. Yan. Para siyang ano, con, uh, evaporate. Para siyang evaporada. Medyo naninilaw-nilaw na yung kulay niya. Kaya nanghihingi ng pagkain. Nanghihingi ng pagkain sa kuya niya. Tignan mo, tignan mo. Sabi niya, Mama. Umorder ako ng tiffin box ni Asher. Ngayon, minessage ko, minessage ko yung seller nung isang araw na ang ibigay sa akin ay color blue. Ngayon, ang dumating ay color pink.
Teddy May. Tapos ang sabi nitong anak ko, I like it. Asher, do you like the color?
Yes.
Pink?
Yes.
This is for your tiffin.
Yes, I like it. No, have blue and pink.
You like it?
Yes.
Okay.
I want to mix this pink and blue.
There's a spoon in here. Oh, you open.
I can open.
May, may spoon to na free. Yun ang nagustuhan ko.
Okay, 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 okay.
Yan ang, yun ang nagustuhan ko sa kanya. Tapos, hindi basta-basta lumalamig ang pagkain.
I open it. I want to open.
Ayan. May, yes, fork.
What?
May fork siya nakasama. Kaya yun ang maganda. No more? Only this one? O, isa lang. Ay, ano ba? Hindi nyo na nakikita?
Where we
You try to open. You know how to open? Open. Here also. Here, here, here. You need to learn how to open. Not like that, anak ko ha. If ever there's a food inside, you cannot open it like this. It should be put on the table and open it. I will, I will teach you how, like this, how to open. If ever you have food inside, to avoid spilling your food, you need to put it on the table and, and open it like this. You understand? Can you try to do it? Yes. So that your food not gonna spill. Okay?
open?
Okay, there. Ay, tingnan nyo guys, oh. Hindi bas hindi basta-basta. Ayan. Hindi siya basta-basta na. Only two. Dapat may ganyan siya. Tatlo yung nakalagay sa picture. Pwede na.
Only little, little.
It's okay. I will put spaghetti in here. I will put vegetable and fruits in here. You have biscuit also. Ay, anak ko no. At ito na yung kanyang bag, guys. Natapos ko na. Ang wala na lang ay yung tenga. At saka yung hawakan. Bali yun yung tinatapos ko. So, ito, itry natin na ipasok dito. Bakit parang doon sa picture may ano, may hawakan? Or baka namali lang ako ng tingin. Ba't parang <laughs> Ba't parang, parang iba yung dumating? Eksakto to dito eh. Kasi square ang ilalim nito. Ayan. Square ang ilalim nito. Ayan. Sakto.
Ayan siya. Mm. Ayan, nandyan na ang loob ng baunan ni Asher. Ayan siya. Tapos, maglalagay na lang ako ng biscuit at mga iba pa. Iba pa na baon niya. Yan, okay na. Hawakan na lang. Mm. At saka yung kanyang baunan na tubig. Oh, ayan, ang kanyang baunan. Partner sila. Mm. Nagtatapos ako ng ano, yung para sa ah, hawakan. Ay, hindi ko pa natatapos. Yun na lang. Ay, ilabas ko si Tonton at maghapon kami sa loob ng bahay. At ako ay nahihilo, grabe. Di ko alam kung bakit ako nahihilo eh. Nag-general cleaning kami. Alas dos ako natapos kasi itinago ko lahat yung mga pang-winter nila. Tapos ang iniwan ko lang sa cabinet yung pang-summer nila. So pinagsama ko na ang damit ni Asher at Tonton sa isang cabinet. Nilagay ko sa box yung mga pang-winter. Ngayon, alas dos ako natapos. Ramdam ko, nahilo ako. Sobra yung hilo ko kaya ako nagsuot ng eyeglasses. Ayan, so naglalagay ng urea si Tulbaba. Yan yung binili naming fertilizer nung nakaraan. May video ako kaya lang, ang nangyari, na-delete ko yung video. Kaya hindi ko nasama. Ay, oh, gusto niya. O, tingnan mo, pumunta siya kay <laughs> Asis. Ah, clap, clap, clap siya eh. Palagi siyang papa, palaging papa. Ang bilis nila mag-build, oh. Patapos na, bubong na lang. Grabe, bilis. Ganda ng ngiti ni Tonton, ah. <laughs> At nakakatuwang aking, ang nakakatuwang aking kalamansi, guys. Grabe. Ang dami niyang bulaklak. Kalamansi talaga siya kasi yung isa doon kinuha ko na kalamansi talaga siya. Akala ko dati walang kalamansi dito sa Nepal. Ay, salamat naman at meron. At meron tayong kalamansi. Ang dami niyang bunga. Oh, mga maliliit. Kita nyo? Namumulaklak. Ay, salamat Lord. Kasi kapag marami itong bunga, naku, di na ako bibili ng lime. Kasi sa umaga, nagiinom kami ng ako, lalo ako, minsan-minsan ko lang binibigyan si Tonton. Umiinom ako ng ano, ng luya na may lemon, na may cloves, at saka may ano, cinnamon stick.
Yun yung iniinom ko sa umaga. Pinakaano ko yun. Wala, hindi ako nagkakape, hindi ako nagtiti. Simula nung nahihilo ako kasi ang dahilan ay yung vertigo ko, sabi ko dati. Pero okay naman na ako nung nakaraan. Kanina lang ulit. Pero ramdam ko sa mata, itong pagkahilo ko ngayon sa mata, hindi dahil sa vertigo ko. Kasi ngayon na nagsuot ako ng salamin, tignan niyo itsura ko guys. Yan. Yung luma kong salamin, pero parang ma- mas mataas yata yung grado ng mata ko kaysa itong salamin na to. Kaya kailangan kong magpa-check up. Kasi malabo pa rin, kahit nagsalamin ako, blurred pa rin siya. Pero kahit papano, siguro mabawas-bawasan ng konti yung hilo ko. Yan. At ayun, sa, nandun si si Asis. Ang bilis. Natapos na nila tong wall dito, oh. Tapos na rin sila doon. Bali, etong wall na lang dito sa may isang room. Room to. Nasa gitna yung kitchen at saka yung toilet. Tapos room, room, tapos sala. Ito yung malaking bintana, sala. Laki. Pero pansin ko dito, ang baba talaga nila maglagay ng bintana eh. Parang dito sa bahay. Ang baba ng bintana namin, no? Hindi kagaya sa atin na mataas ang bintana sa atin. Dito ang baba nila maglagay, oh. Wala pa sa baywang yung taas ng bintana, oh. Mm. Bilis. Konting-konti na lang, oh. Tapos bubong na. Patapos na rin si Tulbaba, oh. Nasa kalagitnaan na. Yan yung mga tinapon ko na old copies ni Asher at saka mga libro, old books, yung mga hindi na magagamit. Ngayon ibebenta ko kasi fifteen daw ang per kilo. Eh kaysa itambak ko dyan sa may kusina, oh. Nandito siya, siya yung bumibili ng ganyan, mga bakal. So, bebenta natin. Yan. This one, how much per kilo? twenty. twenty per kilo, fifteen per kilo papel. Oh, you go get.
उनीको कुरा सुनिए सम्झ, हजुरको कुरा हजुरै सम्झनु।
Ah, oo nga, Arna Battle, oh. Arna Battle. Yan yung binebenta nila sa junk shop. Ganyan. Ganyan, mga lumang yero. Yan, binibili nila lahat yan. Parang sa atin din. Hmm.
Yun tanding na masora.